Welcome sa TONGS T V. Mag-subscribe na kayo at manood palagi.
So okay mga katongs, at nag ah, nakapahinga na nga po kami, then tapos nang kumain. So ayan, nagsisimula na ako kami magkalat ng organic fertilizer. So ayan po, bali kinakalat lang po muna namin isa-isa yung yung sako. Then binubuhos ni Kuya Ede, nakabunton. Mamaya namin ikakalat.
Ha? Na? Maraming bunga yan eh.
Hmm.
Yo mga katongs, natapos na nga po namin ikalat yung isang daan uh, sako na dumi ng manok. Dito lang namin naikalat yan sa uh, gawing gitna mga katongs. Ito. Ito kasing area na ito ang pinaka na nasuro. Kumbaga talagang uh, nawala yung pinaka ibabaw niya sa lupa. So ito ang importante kasi yung gawin naman doon puro balat lang naman yon. Tapos itong kabilang side, patag naman po yun, hindi naman sinuro yun. Ah, niroto lang din po. Ikaw! Ano na yan? Dali mo na isa ko.
Ayan, tapos na nga po naming uh, kinalat. So uh, matapos ibuhos po ni Kuya Ede, uh, kinalat naman namin gamit ng pala. Buti hindi pa umulan. Ilagay mo na sa isang sako na. Na. Ped, bukas na yan. Balikan mo na lang bukas. Balikan mo na lang bukas yan. Oo, nag-iba na kulay ng lupa. Kaya di, sabi ko eh, Ped, bukas na yun. Balikan na lang niya.
Ano, lalakarin mula dito? Mula doon?
So yung mga katongs, nagpalit na kami at masyadong malikabok. Ah, ito nga po pala mga katongs yung one, yung titirhan para dito sa titirhan namin dito sa Tumana. Dito sa pagtataniman natin na bago. Yan o. So ilan ilan linggo na na may gumagawa dito. Bali pang isang linggo na eh. Then pinabakuran na rin ni Sir yun, ayun o. At may bakod na po yan. Tapos ayan, pinalagyan na rin ng C R. Poso Negro po yan. At uh, deposito. Then ito yung magiging kubo dito sa Tumana. Tapos ayun, uh, nilagyan na rin ng ano yan, ano, ng pinabaunan na rin ng deep well. So yung deep well, okay, malakas po. Malakas po yung naging tulo.
So yan, nakita nyo, ang ganda ng bagong pagtataniman natin. Ah, pinasuro po ito ni sir, ano? Ah, pinasuro ng payloader para medyo pumantay. Kasi nung unang punta ko rito, ah, bundok-bundok yan eh. May mga pampaya, may mga punso. Pero ngayon, ayan, malinis na nga po, pati dito sa harap.
Hugas ka ba to?
Ayan, oh, pati dito sa harap, malinis na.
Hugas ka?
Ayan na yung ulan. Oh, maghuhugas pa tayo. Ayan na yung ulan, oh. Mamaya, hugas na hugas yan. <laughs>
Oo. Hugas ng mamaya ito.
Bali, itong area na ito mga katongs, ito tataniman natin ng talong. Hanggang doon niya sa baba. Kung ilong, kung hanggang sa mga itatanim, siguro nasa fifty to seventy tray. Dito, ah, sili naman, siling panigang, tapos siling Taiwan. So kung may pagtataniman pa tayo, tsaka tayo magtatanim ng sitaw. Ano? Sasalubungin natin yung ulan?
Ha?
Salubungin natin ang ulan.
Sasalubungin natin yan eh. Di, wala naman dalang pasalubong yan.
Anong oras na?
Tayo yung mapapasalubungan yan.
Anong oras na?
Four,
Ay, tara na. <laughs> Gabi na. <laughs> four eleven na.
hmm.
Ayan, baliwin na kami mga katongs. Ita-it's tayo sa Tumana.
Ah, four one pa lang pala.
Yun o mga katongs. Nag-stop over muna kami dito sa Arayat at kakain tayo ng pares. Ayun o.
Aris overload.
Mami Ricola.
Basang-basa kami ng ulan. Pagdating dito sa Arayat, walang ulan.
Pasma ang nangyayari. <laughs>
Pagdating dito sa Arayat, tuyong tuyo oh.
Yung tuyo, anak.
Doon sa Concepcion kanina, ang lakas.
Eh,
Ayun o, kain po tayo.
Hindi ka silipin.
Sili. Sili ka.
Tama. Kain po tayo.
Isa pa. Masarap yung pawis nila. Ayun, masarap yung pawis. Ayun, masarap yung pawis.
Sarap yung mami. Nakuha.
Ano
Dami laman.
Wala wala, hindi tayo namin
Kain pa.
Kaya akong kanin dyan.
Ikaw, amigo. Ikaw. Ha?
Sabi nga man. Go open. Ha? Kanin?
Ayaw mo na?
Ikaw pwede.
Okay na ako.
Nahina lang pala kakain si Pwede.
Sarap. Sarap kapag
Sarap ano? Marami kanin.
Sarap ng Jollibee
Hmm?
Sarap ng Jollibee kinain niya sa kanin.
Okay mga katongs, tapos na kami kumain.
Salamin.
Ha?
Salamin ka pa eh.
Diba ko ah?
Busog ka ron? Mami ka lang?
Dami naman.
Dami, sarap ng pares.
Baka.
Nakakatuwa nga eh.
Pero sarap ng pares ano, Tuming?
Sulit
Ha?
Sarap ano?
yung kain dito.
seventy dami ano? Dami rin kanin.
Sarap. Ganun sana, hindi ko dyan. Ay, nako.
Pero seventy pesos, dami na.
Oo.
Masarap ng para overall, dami ng laman.
Ang Daming laman.
Pagdating pa mamaya, dami na naman baka.
<laughs>
Para yung sana.
Saan? Sa, sa Malimba? Yun oh, nakauwi na nga po kami mga katong T V. At medyo nakuha tayo sa biyahe. Mabilis lang naman no. Ala pang dalawang oras or isang, isang oras lang naman humigit ang biyahe namin. So ayun, ah, nakatapos na kaming may kwan. Bali yung area lang na sinabugan namin ng dumi ng manok, nilagyan yung area kung saan nga sabi ko, yun ang pinaka nakayod kasi medyo mataas kasi yun, hindi pantay-pantay. Kaya nakayod yun, kumbaga, ah, kumbaga sa ano eh, nawala ang kwan ng lupa. Kaya yun, doon ko mismo, ah, doon namin nilagyan ng dumi ng manok. Pero kung tutusin, kulang pa po talaga yon. Sa kabilang side, sa gawing taas, eh kailangan din yon. Then mas maganda kasi kung mas maganda na kung malalagyan lahat. Pero inuna ko lang yon para at least eh, maging parehas yung ang halaman. So yun, ah, yun na po ano. Bali doon, ma-, magsasama kami ni Kuya Eddie sa pagtatanim ng halaman doon. So ayan, hanggang dito na lang muna ang aking vlog mga katongs. At yun, talagang na inano ko na sa inyo yung susunod na ating pagtataniman. Pagsasamahan namin ni Kuya Eddie. So maraming maraming salamat kay Sir sa inyong pagkuhan sa amin na makapagtanim sa inyong, ah, lupa. Yan. So hanggang dito na lang. Bukas maaga ako sa Tumana para mag-spray ng pa-insekto sa, sil-, sa sitaw at sa talong. So kita-kits po tayo sa next video. Thank you po ng marami sa mga walang sawang sumusuporta sa Tongs T V Official. God bless po sa inyo.